Ano pong masasabi niyo, Nay? Nandiyan na yung mga angel na
<laughs>
Ano po,
dumating para sa mga anak niyo.
para po akong nabuhayan po
うん、どういうあれですか、今
Hmm.
na may
助けてくれる人いるんだから。
English po, hindi niya na naiintindihan.
<laughs> 英語、ジャパEnglish.
Biro lang po, biro lang.
<laughs> ジョーク だけ。
Sige po, sabihin niyo, Nay.
うん。うん。
I-translate po ni, ni Ma'am.
うん。どういう気持ちですか、今助けれる人いるんだって。
yung galing po talaga sa puso ko, sir.
お今泣きそうだって。
Masayang masaya po ako, ma'am.
すごい。
Kasi po na,
Mm.
うん。
kay, sa dami-dami pong vlog ni sir, kami po ang naano nyo na yung mga anak ko po ang napili nyo na willing kayo magpaaral.
うん。うん。うん。うん。うん。うん。うん。
Mm.
Masayang masaya po talaga kayo.
うん。うん。
Lalo na kay Tatay Ram, hulog po siya ng langit sa amin.
助けてくれてありがとうなんだって、ここ。
Lalong-lalo na po kayo kay po si Tatay Ram sa Panginoon na napansin niya yung mga bata na nagdadala ng goma.
うん、でも<chuckles> うんうん。うん。うん。
Yun nga po, na-stress din po ako sa mga basher.
うん。
Kasi ang dami pong, ang dami pong mga bash.
Bakit binash ka nila? Oh?
Opo.
Hindi hindi ka kasi nagbabasa niyan, eh.
Ang ano po nila, yung madaming bata,
Ba't nagpadami po daw akong anak?
Ah.
Hindi po daw ako nag...
Ah. Ah, ah,
naiyak si Tito.
Opo.
oo, oo. Mababa luha ng asawa ko, eh, oo.
Oo. KaTechRam, oh.
Ah.
Para umiyak si Tito.
<laughs>
Bawal lang po ipakita yung mukha niya eh. Na- Naiyak siya. Nagbubura siya ng
Oo.
Kaya nga nung pumunta po si Tatay Ram po sa amin
luha.
Oo, hmm.
dito, sabi niya may good news daw po sa amin.
Mm. Ay, mga pictures. Ay, yung anak mo, oo.
Opo, ito po yung lalaki ko, si Cyrus po, yung nandun sa lola. Then ito po yung babae ko pong sixteen years old ngayon, grade eight na po siya.
Oo. Hmm. Mm, い一番上じゅうろくさいなんだって。うん。前の旦那の子供。
Tapos yung panganay ko po, yung namatay po.
Oo. ああ、し 亡 く なったんだって。
Bali, ano na po siya ngayon, eighteen years old.
Oo.
Ah, sa da sakit?
Sa una ko po. Ano po yung sakit niya? May bukol sa matres, tapos napunta po sa cancer, nag-stage three, hindi na po kayang gamutin.
Ah, ka stage three.
Cancer.
Ano, ilang taon na namatay?
Ano po, fourteen.
じゅうよんさい、fourteen years old.
Wow.
Wow. Hmm. Tsaka mga tahimik sila, girl kasi 'no?
Opo.
Mm, tahimik sila, eh.
Tsaka ano po yan, pag da, dito po kami sa bahay, alam po,
Mm, mm. Mm. Hindi ka <unintelligible> hindi na nakakatakot yung mahulog diyan?
alam din po nila eh.
Ah, nasanay na rin, mm.
Opo.
Kaya lang kasi bata rin minsan hindi mo kaya naka natatakot ako.
Pag sinaway ko po kasi ng isang beses dalawa, nakikinig naman po.
Ah, nakikinig naman.
Dito lang sila, naglalaro yung maliit.
Ah. ここでしか遊んでないんだって。うん。ここ危ないんだよとか、そういう。
Mm.
Hmm.
Ah, si bunso rin oh, nakikikain. <laughs> Sarap? Sarap?
Nakain na po kasi ng kanin.
Sarap? Ah, kumakain na siya ng kanin,
Opo.
Hmm.
hmm. Hmm. Hindi kasi napanood ko yung vlog niya, vlog ni Ramil, ta's nakita ko nga yung bata, eh, naghahanap kami ng bata na matutulungan.
Opo. Opo.
Kasi inaano namin yung mga hindi yung siyempre hindi masuportahan yung mga tawag school supplies, uniform, sapatos, baon.
Opo. Opo.
Kaya sabi ko nakita ko nagka lagi ako nanonood ng vlog niya tapos lately napanood ko nga sabi ko yung grade si grade two.
Opo, si Ina po.
Si Cami ah, si Lina, Lina?
Ina. Regina po. Ina ang tawag namin.
Regine, ah, si Regine, Regina, oo. Sabi ko, "Ay tulungan ko si Regina," sabi kong ganyan, pang susuporta sabi ko. Tapos siya hindi pa sabi mo nga hindi pa nga nag-aaral.
Opo, ngayong pasok po, sila apat na ito.
Oh.
Kin daycare, dalawa.
Daycare, dalawa.
Isang kinder, tapos grade three na po siya sa sunod pasukan.
Kinder. Ah. Futari wa daycare dake.
Hmm.
Yochien mitai, hoikuen mitai na.
Hmm.
Kochi wa 'pag an 'pag sa kinder may mga tinuturo na rin?
Opo, color lang naman po, tsaka ano, color-color lang.
Ah, kinder wa iro dake toka, A B C hindi pa?
Opo.
Ah, color. Ma hoikuen mitai na mon.
で、この子がにです。
Nenchou sa ni nense, kondo ni nense.
うん。
Kaya sabi ko din sa asawa ko, suportahan natin yung bata kung ano yung
Opo. Bali siya na lang po yung katuwang-katuwang ko kasi siya lang po ang naiwan dito baling panganay kasi umalis po yung lalaki ko nandun sa lola.
Oh. Oh. Oo, 長女みたいなもんだって、ここにいると。
うん。
いろいろ助けてくれる、家の中。
うん。
Kaya ang start ng school this August.
Ngayong August po ang start, pasukan ulit.
May uni ah, wala may may uniform ano, kung ano yung mga needs niya, sabihin mo bigay ko mag mag mag-ano, anong ano, mag-direct na kami or
May
Opo, sige po Oo.
okey lang? Oo, oo.
ay, salamat po.
Bigay mo sa'kin yung anong, ah, messenger natin tapos kung ano yung mga kailangan mo dun sa bata, uniform, school supplies, everyday kung magkano yung baon ng bata, hmm.
Sampu lang po yung binibigay ko po <laughs> sa araw-araw.
Mm, ima ju peso shika agetenai na. Pero nakakakain yung ten pesos na yun?
Ano, pang bi- biskwit lang po, tapos may kanin po siya sa tanghali.
Ah, may kanin dun?
Opo.
Ah, pang
Eh, minsan hotdog.
うん。
Yun po ang ulam.
Mm, ten pesos shika agerarenai n datte, ima ja nani bisketo shika kae ten pesos nani mo kaenai.
うん。うん。うん。
Sabi ko sa ten pesos wala ka na mabibili ng ten pesos.
Mahal po ang bili.
<laughs> Ay, o takai kara.
<laughs> Mamaya na
うん。
Hmm, tapos yung mga school supplies niya, tapos kung ano yung mga project, i-ano mo sa akin, tapos kung ano yung mga kailangan, mm.
na. Ay, salamat po.
Tapos 'pag nag-aral na rin si ano
うん。
Si Camille po.
oo, si Camille, oo, oo.
Ay, salamat po.
Mm, hindi okey lang, mm.
Marami pong salamat.
Pero ano lang, kailangan aral, ah, ma ano sa magulang, Yun ang importante, mm.
Masipag po yan mag-aral.
Ah, yat mm, absent 嫌なんだって。
Ayaw nga po niya mag-absent.
ちゃんと学校行ってるんだって。
うん。言ってる。うん。
Kasi ang ano ng asawa ko, gusto niya yung tinutulungan niyang mga bata, yung meron ding ano sa sarili.
Opo.
Mm.
Yung willing talaga matuto, willing mag-aral. Hindi yung ano, pag-aaralin mo pero walang ano, parang bang hindi ka na hindi ka na ano, nasasayang pag-aralin, 'di ba? Parang gusto Paano daw papunta ng school?
学校まではトクトクで行ってんの？
Minsan po, pag nung wala pa po si Lovely, naglalakad lang po siya.
Hmm. Hmm.
Tapos minsan sinasabay po ng pinsan niya. Pag okay po yung tricycle, hindi po sira.
Hmm. Hmm.
Pag sira po, naglalakad lang, nakikisabay din sa mga estudyante.
歩くんだって。
あら。
で、うん、Bakit magkano pang tricycle?
Ano po,
Kaya lang 'pag ano, de delikado, hindi delikado?
mahirap po kasi pag hindi mo ka ano rin yung mag-tricycle eh.
Ah.
Kaya sa pinsan ko po siya nakikisabay pag
Ah.
Ah.
hindi po sira ang tricycle.
うん、いとこのトライシクルは壊れてない時は歩くんだって。
うん。うん。うん。
壊れてる、壊れて、壊れてる時は歩くんだって。
うん。
壊れてない場合は連れてくるんだって。
連れてってくれる。
うん、知らない。Pero ang may kasama siya maglakad, ano, hindi ba?
Opo, mga estudyante din po.
Ah, 学校学生た ちは一 緒に歩いてる人いっぱいいるんだって。
Marami naman po naglalakad.
うん。
Mm, yun lang, doon na natatakot ako, yung nag-iisang bata nag-aalalakad eh.
Mm.
Ano, 'pag babae.
Mm.
Mm.
歩い、歩いたらどれぐらいかかる？
Sabi ko na,
Ilang ilang ano lang ang ano, lakad, ilang minuto?
malayo-layo din po.
Ah.
Umaabot po ng fifteen minutes.
うん。
fifteen, hmm.
fifteen minutes ba twenty?
Fif fifteen to twenty minutes.
Depende po sa bilis ng lakad po.
Oh. Oo, bata 'no, mm, kawawa, pagod na, 疲れるもんね、じゅうごふん。
Opo.
Si Cyrus po, pagka nagpunta kami doon, nandun po ba siya?
Baka hindi na
Ewan ko lang po, sir. Pero nandoon po kasi pumapasok naman po.
Kasi gusto rin po niyo makita, no, tita?
Oo.
Pagka po ano, anuhan mo na po.
Ah. Cyrus もういちあの、一人 の
Hmm, sabihin mo ba ready?
Cyrus po ito po.
あの男、頭いいなんだけ どGrade five.
Ngayon po, grade five na po siya.
だけ
<laughs>
Opo.
ど
Thank you, kuya.
頭いいなんだけど、この子は、心の中何か、だから Paano ang communication natin? Be- Messenger?
Opo, messenger na lang po.
Um, i-ano mo na lang yung hindi, mamaya na lang pag ano, bigay mo sa akin yung ano, sa messenger mo.
Opo.
Oh.
Natouch ako sa tanong ni Tito, yung layo ng school.
Oo, oo, gaano kalayo, oo.
Concern, oh, kasi concern si Tito sa layo ng ano.
う ん。
Mm. Hmm,
Mamaya na.
Next year siya, no?
Opo.
Oh, next year, okay.
Gusto kong tanungin si Tito, how's your heart now?
Hmm.
うん。
How's your heart?
No.
<laughs> Very warm, warm.
Very
Para siya maiyak sa TechRam.
<laughs> Overwhelming siya, oo.
Grabe. Oh, si Tita, how, kumusta po yung puso niyo ngayon?
Ah. Uh, i- masaya.
Oo, tapos ano, tsaka ano yung mga bata, well-behaved yung mga bata, yun, oo.
Hmm, grabe para akong maiyak sa ano ni tito.
<laughs> Oo, mm.
Kay ti
First time siya nakapasok ng bahay ng ganito.
Oo. Hmm.
Mm, first time niya.
Okey, so
初めてでしょ、こういう家。ティンさんまた違う。
店員さんとこ。
Kasi sa katulong namin medyo medyo maganda na pa ng konti, maluwag ng konti.
Hmm.
Ito talagang fir sabi ko marami talagang Pilipino pang gan'to ang bahay.
Hmm. Ah, i-try
Goma, goma kasi
あ、ゴムなの。
natin i-try po natin mamaya tita.
hmm. Ibalabag natin. <laughs> Ibalibag natin.
Hmm.
Ne, asoko kao kana.
うん。
Ano, lanay no tokoro.
うん。
Yung malaki, pili ako. Magkano yung malaki?
thirty-five po.
thirty-five, mm.
Hmm.
Tatlo na bin. Mitsu hyaku en, hyaku peso. Yasusugi.
うん。
Tatlo. Ah, kila nanay ano, kunin ko na yung lima.
これ、これはその神谷のお風呂の足拭きマットのとこや。
うん。そうそう。あ、あ、しあの、マットあ、そうだね。
うん。下に水がこぼれて、これゴムだから大丈夫じゃない？
うん。うんうん。
Ano pong masasabi niyo Nay? Nandiyan na yung mga angel na dumating para sa mga anak niyo.
Ano po,
<laughs>
para po akong nabuhayan po
うん、どういうあれですか、今
Hmm.
na may
助けてくれる人いるんだから。
English po hindi niya na naiintindihan.
<laughs> 英語、ジャパEnglish.
Biro lang po, biro lang.
<laughs> ジョーク だけ。
Sige po, sabihin niyo Nay.
うん。うん。
I-translate po ni ni ma'am.
うん。どういう気持ちですか、今助けれる人いるんだって。
yung galing po talaga sa puso ko, sir.
Oo, 今泣きそうだって。
Mm.
Masayang-masaya po ako, ma'am.
すごい。
Kasi po na,
Mm.
うん。
kay, sa dami-dami pong vlog ni sir, kami po ang naano nyo na yung mga anak ko po ang napili nyo na willing kayo magpaaral.
うん。うん。うんうん。う んうん。うんうんうんうん。
Hmm.
Masayang-masaya po talaga kayo.
Mm, mm.
Lalo na kay Tatay Ram, hulog po siya ng langit sa amin.
助けてくれてありがとうなんだ って、ここ。
Lalong-lalo na po kayo.
うん、でも<chuckles> うんうん。
Guide po si Tatay Ram sa Panginoon na napansin niya yung mga bata na nagdadala ng goma.
うんうんうん。うん うん
Yun nga po, na-stress din po ako sa mga basher.
うん。
Kasi ang dami pong, ang dami pong mga bash.
Bakit binash ka nila? Oh?
Opo.
Hindi hindi ka kasi nagbabasa niyan, eh.
Ang ano po nila, yung madaming bata.
Ba't nagpadami po daw akong anak?
Ah.
Hindi po daw ako nag...
Ah. Ah,
Naiyak si tito.
Opo.
ah, oo, oo. Mababa luha ng asawa ko, eh, oo.
Oo. KaTechRam oh.
Ah.
Para akong umiyak kay tito.
<laughs>
Bawal lang po ipakita yung mukha niya, eh, na naiyak siya, nagbubula siya ng
Oo.
Kaya nga nung pumunta po si Tatay Ram po sa amin
luha.
Oo, hmm.
dito, sabi niya may good news daw po sa amin.
Mm.
Nasabi niya, ang good news una yung Hong Kong, na bibigyan daw po kami ng bahay, lupa.
Mm. Hmm. Mm, hmm.
Ito po daw ang kapalit, yung anak ko.
Mm, mm, mm.
Kaya sabi ko kay Tatay Ram, "Tatay Ram, hindi po ako papayag.
Hmm.
Kahit magdildil man kami ng asin, at least kasama ko po yung mga anak ko."
Mm. Mm. Mm, mm.
Kasi ito nga po inaampon inaampon din po 'to ng pinsan ko, hindi ko po binigay.
こ のいとこ 養子したいんだって。
Si Camille po.
うん。
この子も養子したいんだって。
うん。
この子養子すると家建てるんだけど、でも嫌だって、一緒に、一緒に家族で塩だけ食べても一緒になったらはそれがいいって。
うん。うん。うん。うん。うん。
うんうん。
Kahit yung iba ko pong anak nandun kay nanay, at least po alam ko nandun lang kay nanay, tsaka nagpupunta po kami doon.
Mm. Mm, mm.
May time po kami na nagba-bonding po.
Mm. Mm.
Nung isang araw galing din po kami doon.
Mhm. 上の 子のたちはたまに会ってるんだって。
Tsaka yun
うん。
うん。
yun nga po, tsaka lalong-lalo na itong araw na 'to, hindi po hindi ko po in-expect na darating nga po kayo.
うん。うん。<laughs> Random nga, sinurprise eh.
Nandun po kami sa
Oo.
<laughs> Oo.
simbahan, kasi ang alam po talaga namin twenty-seven po ang ano, kaya sinabi ko din sa asawa ko twenty-seven dapat dito ka.
Mm. Mm, hmm. Hmm, sabi sa'yo umiyak na rin asawa
Kaya
Surprise ho talaga.
ko.
Opo.
Umiyak si Tito kaTechRam.
<laughs> Mababa din ang ano niyan, eh.
Kaya maraming maraming salamat po sa
Hmm, mm. ありが maraming maraming salamat po うん、心はすごいいい心で、あ、ほんとにありがとうございますって。
mabusilak niyong puso.
Sayang wala si tatay.
Mm, mm.
Masasa matutuwa po yun eh, no?
Mm, hmm.
Opo, matutuwa po yung Tatay Ram.
Kailan po uwi niya?
お父さんい ないからよか残念だって、
Bukas po.
うん。
もっとあの、いるともうすごい嬉しいって。
うん。
O yung sabi na taga-Japan, yung magpili sa mga anak ko na paaralin.
Si sila na po yun.
Ah, kayo na po yun?
<laughs>
Oo, sila na.
Ah, <laughs> sabi po ng <chuckles>
Niloko niya nga ako, sabi niya ganyan, "Tita, <laughs> aamponin niyo ba yung bata?" Hindi, hindi kaya namin mag-alaga, tutulungan lang namin.
<laughs>
<laughs> Hindi, oo.
Kaya maraming maraming salamat po. Kaya sabi ng asawa ko, papasalamat din siya kung sa ano niyo po.
Hmm, hmm. Mm. Mm, mhm, そう。お父さ ん はいな いけど、ほ んとありがとう。
Kaya nga sabi ko nga hindi namin lubos maisip na
さんがつにじゅうななと思ってたんだって、私たち来るのは。
あ、うん。
うん。うん。
Di po
Ah,
Yun sig
na
delikado. Maano sa bibig mo yan.
yun po siguro yung ano 'no, yun yung por yung reason kung bakit siguro minsan hindi talaga ina bini-bless na hindi mabigyan ng baby, tapos parang ganito pala yung <chuckles>
Hmm. Hindi mo masabi, oo, oo. Mm, mm. Hmm, nakailang ano kami, wala eh.
Ako po yung biniyayaan.
<laughs> ふたりで子供できなかったから、だから、お金 blessing する。
Marami po.
うん。
fifteen po kasi ako nag-asawa.
あ、じゅうごさいだって結婚したの。
あ、
Sa unang husband ko po.
うん。うーん。
Tapos nanganak po ako twenty-one.
あ、にじゅういっさいで子供産んだんだって。
うん。ああ。
Pero baby face siya, no?
Tapos
Hmm, oo.
thirty-seven, baby face siya, no?
<chuckles> Ano na po ako eh, na-stress nga rin po
さ んじゅうななさい見えない。
うん。
うーん。
ako.
うん。
Baby face.
うん。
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 Ala, natunaw na pala. Sorry. Natunaw na yung chocolate.
<chuckles>
Hmm, lagay na lang sa ref. Ah, wala palang ref.
Sabik sila sa pagkain.
<laughs>
<laughs> Wala pong ref.
Tita.
<laughs>
<chuckles>
溶けちゃったから冷蔵庫に入れると冷蔵庫ないからごめんね。
Tuwang-tuwa sila sa ano, oh.
<laughs> Oo. Kutsarain mo na lang.
Ano sabihin kay tita?
Oo. Oo.
Tito?
Ah, thank you.
Thank you. Doon sa harap, ano sabihin?
Thank you. Thank you.
Thank you.
<chuckles> Sabihin mo, arigato.
<chuckles> Arigato. Arigato.
Mm, arigato.
Hmm? Ikaw?
A, ri, ini, ini ko.
<chuckles>
Four years old siya, di ba?
Opo.
Oh, yonsai da kara. Ah.
Four, three.
Ah.
Tas ito po, magna-nine months.
この洋 服もdonation なんだって。
ええ、ああ、
教会のもらったやつなんだって。うん。うん。Saan natutulog ang mga bata?
Ito po, maliliit dito po sila.
Eh, kayo mag-asawa?
Tapos, yung kami po mag-asawa, itong dalawa dito sila, may latag po sila dyan.
Ah, だからどこで寝るの？
Hmm.
Kayo mag-asawa dito?
Hindi po kami. Dati dito po kami.
Ah. Oh. うん。
Eh, umakyat kami dito kasi parang masikip po eh, hindi kami kasya.
Oh. Hmm.
Kasi ito pong tatlo.
Hmm. Oo nga. Ah, di pali lalatag lang siya na ganyan.
Kaya, opo, may panlatag po silang bukod sa ilalim, may banig din po sa ibabaw.
Ah.
Silang dalawa dito sa baba.
Ah. Tapos yung maliliit dito na niya.
Opo, dito sa taas.
夫婦でここだって。
Hmm.
それで赤ちゃんこっち。それでもう一人の。Hirap laban ni nanay niyan.
Hmm, dami ko nga pong labahan.
<laughs>
Sira yung washing.
May washing naman kayo. Bakit nag...
Sira po.
Ah, sira.
Opo.
Ah, kasi sabi ko naglalaba si, ano, si tatay sa ano.
Mm.
Sipag din si mister, ano? Lalaba ng pag walang trabaho.
Opo, naglalaba pag walang trabaho.
To sa nila, ini, chanto.
Ayaw niya magbantay dito eh. <chuckles> Mas gusto niya maglaba.
Ah. Oo, delikado niya, ano siya eh.
Opo.
Dun ho rin pala siya na ano, 'di ba sabi ko ako may doubt po ako na parang sanggan o ano man. Nung nakita ko naglalaba sabi ko
Hmm. Oo, doon din ako.
"Ah, mukhang mali yung ano ko," sabi ko.
Oo.
Ano po kasi Tatay Ram, mahirap po talaga pag stepfather po. Pag ano kasi.
Hmm.
Hindi, totoo yun, totoo yun.
Opo. Lalo na pag
Kahit anong bait ng stepfather, yung gusto niya, pero parang feeling niya, hindi naman ikaw ang tatay ko, hindi naman ikaw ang tatay ko eh. Kaya, may yun, totoo, totoo yun, totoo yun.
masama sa kanila. Opo.
Oo.
Oh, marami na.
Ramdam ko rin naman yung Tatay Ram sa mga anak ko.
Mm, mm, mm.
Pag napalo, tinatanim po yung sama ng loob.
Mm, mm.
Kaya nga sabi ko nga po sa kanila, kayo, huwag kayong magtanim ng sama ng loob kasi ang gusto lang kasi, puti nga po, nag, opo.
Mm. Disiplinahin. Mm, mm.
Kasi sabi ng asawa ko, kung wala daw siyang pakialam, hindi niya pakialaman yan.
Totoo yun, totoo yun, oo.
Opo, yun po ang sabi niya.
Wala siyang care sa bata. Oo, oo,
Wala siyang ano.
もう溶けちゃったよ。
oo, oo. うん、そう、溶けちゃったね。
Ayaw lang daw po niya mapariwara.
め った に食べられないから、すごいね。
<laughs> Natunaw na sa sa kotse siguro. <laughs> Sa init, oo, mm.
Sa init po, ano?
Pero stop na? Hindi na gagawa?
Opo, injectable na po ako.
<chuckles> Ah.
Ah, pero may, pwede pa po.
Oo.
Oo, hindi pa ako ligate. Inject lang po.
Ah, inject lang sa sa ano yung center, 'di ba?
Ibig sabihin, may...
Opo.
May plano pa?
Ay, wala na po kasi ano po, eh, sinabi nung nagpaanak sa kasi lumabas na po yung matres ko.
<laughs> Ah, delikado na.
Nung ito, delikado na po, ikakamatay ko na po 'pag ako
Um,
Kakamatay na. だから子供産まないのとかさ、もう
manganak ulit.
hmm.
いっぱいだからinjection してるんだって。
Padami na po kasi.
Ah.
でも病院にも言われたんだって。
うん。
もう薄くなってるんだって、子宮。
うん。
うん、一回また子供産むと、あ、い命危ないよ。
うん。
うん。うん、うん。Picture, picture.
Your, okay.
うん。Okay?
Ate, tingin dito ate.
Ah, kami, ah, kami.
Ah, smile. Ah, dito, smile.
One, two, three.
Ate, dito, tingin.
Hana, tingin.
Kay tito, tingin kay tito.
Tita, waki,
Hmm.
Smile.
waki. Mhm.
Waki.
Ito ding lalaki ko, eh.
Ah, sila lang. Uy, wag mo nga nila biro yung lalaki, baka maglalaki lalaki yan na paglaki.
<laughs>
Minsan dyan yung ano, yung biro-biro. Uh-huh.
Nono yan.
Mm. Girl, girl yan, girl, girl. Mm.
Mhm. Ang dosing, oh.
Oo, okey lang yan.
<laughs>
Ganyan din kami nung araw, madusing kami.
Ang dosing.
Oo.
Mhm.
Hmm. O, pang ano na rin, merienda ng mga bata.
Ay, ang laki.
<laughs> Ne, oo.
うん。
Salamat po.
Oo, pangmeryenda ng bata, oo.
Thank you po.
Kore ne. Saka isang maliit lang. Paano natin mabibitbit 'to?
ああ、これ、これであそこで大きくない。大丈夫？
うん、これはnanayにあげる。
ああ、それなない。
うん。うん、いや、pwede na.
Sige po, salamat po ng marami po.
Hmm. Hmm, thank you rin. Thank you, bye-bye.
Message na lang po ako.
Oo, message na lang, oo. Hmm.
あ、ありがとう。
Hmm.
Thank you.
Hmm, hmm. Thank you, bye-bye. Oh, sige update na lang, ah.
Thank you po. Marami pong salamat.
Oh, sige, thank you.
Ingat po kayo, ma'am.
Okey na ako, okey lang ako. Thank you.
So happy, tito?
Happy?
Yes.
Yes daw.
And titas, alam ko, alam ko kung ano yung laman ng puso nila ngayon.
Yes.
Kaya kanina ka TechRam, para akong ano eh.
Mm. Hmm. <chuckles>
Alam mo yung ano, tumutulo yung sipon at luha niya.
<chuckles> Ah.
Ano yun eh. Yan yung hindi mo mababayaran na kaligayahan na nararamdaman.
Ah. Ah. Ah.
Hmm? Sorry. Eh, ano lang, masaya lang sa puso, pati nga ako kanina naluluha eh.
Hmm, mm.
Sa nararamdaman ni Tito Tita.
Hmm.
Alam mo yung galak talaga sa puso eh, ng may genuine heart.
Hmm. Mhm.
Ah, ako yung lubos na nagpapasalamat dito sa ano,
Mm. Arigato datte, hmm.
Sa gusto niyong ano, ah, ibigay na pagmamahal ng ating Diyos sa mga bata.
Mm. うん、だからそういう子供たちに blessing したいとは、そのとこからありがとうって。
Hmm. Hindi lang po masaya yung puso ko, naglulumundag pa para siyang tumatalon.
嬉しいじゃなくて、もうジャンプしてるみたいな。
Mm. <laughs> But I have request, Tito.
<laughs>
Mhm.
うん。
Uh, I want you to um, give some advice to the to the kid
I
Mhm.
that don't like to go to school anymore.
Mhm.
And tita, no?
advice だ って。
Ito, tul ano na to, tulong-tulong na to kaTechRam. Eh, si Tito, oo.
Real talk? <laughs> Real talk.
Si Tito, si Tita na yung mag-a-advise doon sa bata kung sila ba yung makakapagpaano sa bata?
<laughs> Oo, bata, oo, oo.
Oo, makakapagpabalik.
Stepping stone, parang gano'n, oo.
Oo. Sila ba yung makakapagpabalik sa bata sa school?
Mm. Ah, si ano?
Ah, si Cyrus po.
Si Cyrus.
Tingnan natin gaano kagaling si Tito sa uh, pag
Ah, ah. 今、サイルス会いに行くじゃない。サイルスは、私、あサイルスは私たちのこと会いたいんだって。
うん。
だから、これで会って、いろいろ話して、あなた学校行きなさい。それで私たちの言うことを聞くか聞かないか。 <laughs>
Malalaman natin yung power power ni Tito sa pag-advise kaTechRam.
ああ、頭いい子 なんだけどね。なんだろう、反抗期になってるんだけど。
Okay, we're here na.
何年生なの？
Ilan taon si Cyrus?
Um, ilan nga siya, Kuya? twelve eh, no?
Alam ko, five, five ang pagka ano, sa vlog, parang five ang na... Ah, dito yung barkada niya, yung tinutulugan niya.
Ah, so. Ah. Kuya Kenneth, yung bigas pala, saka yung grocery, bigyan si nanay.
Ah, ayan si Cyrus. Ayan na. Nagwawalis.
Parang masikip. Ah, wait lang po ha, Tito. Ay, ano, baka ayaw ko kung ayaw ko mapahiya kila Tito eh.
Hindi, okay lang. <laughs>